Kalabing-anim na Kabanata. Tulong sa mga kapatid sa Judea. Tungkol naman sa tulong sa mga kapatid sa Judea, gawin ninyo ang tulad ng sinabi ko sa mga iglesia sa Galacia. Tuwing unang araw ng Sanlinggo, magbukod na ang bawat isa ng halagang makakaya at ipunin iyon upang hindi na kailanganin pang manghingi ng abuloy pagpariyan ko. Pagdating ko riyan, bibigyan ko ng sulat ang mga taong pipiliin ninyo upang magdala ng inyong tulong sa Jerusalem. At kung kailangang ako ang magdala, isasama ko sila. Mga balak ni Pablo. Tutuloy ako riyan pagkagaling ko sa Macedonia. Doon ko binabalak dumaan. Magtatagal-tagal ako riyan at maaaring diyan na magparaan ng taglamig upang patulong sa inyo sa susunod kong paglalakbay, bagamat di ko pa alam kung saan ako paroroon. Ayaw kong ako'y dadaan lamang diyan. Ibig kong magtagal ng kaunti kung loloobin ng Panginoon. Ngunit binabalak kong manatili rito sa Efeso hanggang Pentecostes. Malaki ang pagkakataon dini para sa ating gawain, bagamat maraming humahadlang. Pagdating diyan ni Timoteo, siya'y pakisamahan ninyong mabuti upang mapanatag ang kanyang kalooban, sapagkat siya'y tulad kong naglilingkod sa Panginoon. Huwag ninyo siyang hamakin, sa halip ay tulungan ninyo upang makabalik dini ng masaya, sapagkat siya'y hinihintay ko at ng mga kapatid. Tungkol naman kay kapatid na Apolos, mahigpit ko siyang pinakiusapang dumalaw diyan, kasama ng mga kapatid, ngunit hindi pa makapariyan. Dadalaw siya kapag nagkaroon ng pagkakataon. Pangwakas na pananalita. Maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananalig. Magpakatapang kayo at magpakatibay. Ang lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyong may pag-ibig. Mga kapatid, alam ninyo ang sambahayan ni Estefanas ang unang nahikayat sa Akaya, at itinalaga nila ang kanilang sarili sa paglilingkod sa mga hinirang ng Diyos. Ipinamamanhik ko sa inyong kayo'y pasakop sa mga tulad nila at sa sino mang gumagawa at nagpapagal na kasama nila. Nagagalak ako sa pagdating nina Estefanas, Fortunato at Acaico, sapagkat ginagawa nila ang hindi ninyo magawa. Sila ang nagpasigla sa akin, gayon din sa inyo. Pahalagahan ninyo ang gayong mga tao.
Kinukumusta kayo ng mga iglesia sa Asia. Kinukumusta rin kayo nina Aquila at Priscilla at ng mga kapatid na nagtitipon sa kanilang bahay sa ngalan ng Panginoon. Kinukumusta rin kayo ng lahat ng kapatid dini. Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Akong si Pablo ang sumusulat nito. Kamusta kayo? Sumpain ang sino mang walang pag-ibig sa Panginoon. Maranatha, dumating ka nawa, Panginoon namin. Naway sumainyo ang pagpapala ng Panginoong Hesus. Sumainyong lahat ang aking pag-ibig sa pangalan ni Kristo Jesus.